Hello, good day po. Malapit na po ang Grand Finals ng The Clones, no? Bali, ilang batch ba sila, no? Bali, anim ata, no? Kung ako lang, para ang hirap mag-judge niyan, ano? Marami magagaling, no? Tsaka, very exciting, no? Kasi lalo na yung Jerome pumasok na, maraming mga netizens, no? Na mga nanalangin na makabalik uli si Jerome. Maraming magagaling din, sila Claire, sila Karen Carpenter, dami, si Tom Jones, no? Ang dami, super dami pong magagaling, no? Kaya ang hirap po mag-judge niyan, ano? Kaya talagang very exciting na ang Clones, no? Tsaka, ang maganda lang kasi dito talaga sa Eat Bulaga, talagang marami silang ideas na naiisip, no? Na isasaksak sa Eat Bulaga, no? Lalo na yung mga ibang, yung mga Give Me Five, no? Yung maganda rin yan, no? Lalo na, tsaka baga sa ano, minamarket din nila yung mga kabataan. Kaya magaling talaga ang brain ng Eat Bulaga. Talagang tatagal pa to. Very exciting na po ang Clones. Abangan po natin yan, no? Magandang laban to. Talagang napakaganda. Talagang kahit ako excited na rin. Kaya mabuhay Eat Bulaga. Forever tayong manood din ng Eat Bulaga. Tsaka, siyempre, may ibang noontime show din, no? Siyempre, ganyan, ganyan talaga. May competition, no? Basta, ang masaya, ang importante po, masaya tayo lahat, no? Ini-enjoy natin yung mga noontime show, no? Kaya God bless po tayo sa ating mga buhay-buhay, no? Kaya ito lang siguro ang itong mga daily noontime shows na to, siyempre, nakakaalis din ng stress na nalilibang po tayo every noontime, no? Yung mga noontime shows, no? Okay, kaya yung Clones, maganda po yan. Very exciting na po ang labanan dyan. Okay, thanks for listening. God bless po sa inyong lahat.